Core values ay ito yung behavior mo habang bumabiyahe o naglilingkod tayo sa church na to, sa Panginoon, sa loob at labas ng church na to, ito yung dapat nating asal. Sa atin, ang core values natin ay help, humility, the attitude of our service, excellence, the quality of our service, love for God, the motive of our service, people, the object of our service. Ito yung attitude mo sa paglilingkod dito sa church at sa trabaho mo. Kasi hindi pwedeng Kristyano kapag Sunday, mabait kapag Linggo, pagdating ng Lunes, demonyo ka. Hindi po pwede yung ganon. Hindi hinuhubad ang pagiging Kristyano. Hindi ito damit. Tulog ka, gising ka, kahit saan ka, yun ka. Hindi pwedeng hunyango. Etong help na to, nasa loob ka ng church o wala. Nasa trabaho ka, nasa call center ka, nasa construction business ka, ito dapat ang attitude mo. Kasi anak ka ng Diyos. Naglilingkod tayo hindi lang sa loob ng church, pati sa labas.